I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sa bawat kaganapan ng ating Donny at Belle sa kanilang mga buhay at sa Can't Buy Me Love ay talaga namang nagtre-trending. Lalong-lalo na nga at inaabangan na nga nila ang bawat episode ng Can't Buy Me Love. Dahil nga sa napanood nilang episode 25 kagabi ay talaga namang aabangan nga raw talaga nila ang sunod na episode dahil nakakabitin nga talaga ito. Lalong-lalo na nga sa bawat eksena ng ating Donny at Belle Mariano dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang isang post nga na kung saan ay meron nga daw tayong dapat abangan. Na ayon nga guys dito, I will make them remember 11/17. Kaya marami na nga ang napapaisip kung ano nga ba ang dapat nating abangan ngayong Friday. Kaya naman ayon nga guys dito ay backstory kaya ito or may malalaman si Caroline na magagalit siya sa araw na ito. Hashtag DonBelle, hashtag Can't Buy Me Love. At napakomento na nga rin dito ang mga bula ng baka may kissing scene. Wahaha, kay-bye. Kasi lahat ng mana kay Caroline mapupunta. At iyan na nga guys ang inaabangan ngayong Friday na kung saan ay talaga namang umani na nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Dahil talaga namang kaabang-abang nga ang bawat episode ng Can't Buy Me Love na dapat nga nating abangan. Kaya stay tuned lang tayo for more update.